Pormal nang umupo sa pwesto ang bagong Provincial Police Director ng Maguindanao del Norte sa katauhan ni Police Colonel Victor Rito. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Sa isang seremonya, pormal nang umupo bilang bagong Provincial Police Director ng Maguindanao del Norte Provincial Police Office si Police Colonel Victor Rito. Pinangunahan ni Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region Deputy Regional Director for Administration, Police Brigadier General Alan Manibog, ang pag-install kay Police Colonel Rito bilang bagong hepe ng MDNPPO. Sinaksihan din ni Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura at iba pang mga opisyal ng lalawigan na nagpaabot ng kanilang suporta sa bagong liderato ng PNP sa probinsya. Sa ilalim ng liderato ni Police Colonel Rito, pagtutuunan nila ang kanilang pagpapatatag ng ugnayan sa mga lokal na pamahalaan, katuwang na ahensya at mga stakeholders para mas mapaigting pa ang kaligtasan at kaayusan sa probinsya. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.